Ayan pa, may pagkain pa tayo doon. Um,
Sila pupunta dito kung may ibibigay sila So, sit down.
daming tao. Tara, mabili, mabili. Mabenta po, mabenta. Salamat. Thank you tayo, thank you sa mga dog breeder.
Salamat po sa mga breeder at tumulong.
Mga sponsor, salamat. Ayan po, tuwan-tuwa yung mga bata, tuwan-tuwa. Dami yung mga may kapansanan.
Oh, yan.
Yung mga bata na mayroong ano, may kapansanan, tuwan-tuwa po sila. Malaking bagay po. Kahit, kahit sa maliit na bagay, napasaya po natin sila mga dog breeder. Ayan po, ayun. Dahil po sa tulong niyan, mga mga ka-dog breeder, mga kaaso, dahil po sa tulong niyan. Ayan. Ayan. Dito po, dito po sa may sa may Bulacan, Bulacan. Ayan, sa Hardin Juana. Ayan, mga may kapansanan pong bata. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan niyo po kung gaano.